Sa mga gustong mag-open ng Hang Seng Bank, sundan nyo lang po itong video ito at dadalhin ko po kayo doon. Ako katatapos ko lang. Newtown Plaza. Mula dito sa Newtown Plaza, diretso kayo. Tapos, liko sa kaliwa. Pwede kayo dumaan dito, pwede rin doon, pwede dito. Tapos, dire-diretso, kaliwa ulit. Dire-diretso lang. Yan yung mga madadaanan, yung mga tinda-tindahan, mga shop-shop. Tai Po, liko kayo sa kanan. Ito, liko ng kaliwa. Sa jewelry na yan. Sa kanto, ito yung Shatin Plaza. Pasok kayo dyan sa Shatin Plaza. Dating dito sa Bossini, liko kayo ng kanan. Diretso lang yan, madadaanan nyo yung Baleno, yung Giordano, dire-diretso lang. Ito pa rin ang lakad. Tingnan nyo dito, liliko kayo sa kanan. Kanan. Tapos labas kayo dito. Daanan nyo papunta doon sa, bago kayo makarating dito sa Lucky Plaza. Okay, dito sa Lucky Plaza, dire-diretso. Kita nyo dito yung Watson, tapos liliko kayo dito sa kaliwa. May makikita kayong escalator, baba kayo dito. Tapos, guys, sa mga gustong mag-open account dito sa Hang Seng Bank, dito, punta lang kayo dito.